Mga besh, nakita niyo kung ano ang ginagawa nila? Nilalagyan nila ng kape ang bell pepper. So, masubukan nga, mga besh, dahil hindi pa ako nakapagkape. Masubukan nga kung masarap ito. Tara, may dalawa tayong bell pepper dito, green na bell pepper, at saka timing, meron tayong Kopiko. Ayan, para hindi na tayo mag-add ng gatas. So ito na lang, saan ba sa kanilang dalawa ang mas maganda?
Mini, mini, miny, mo.
Ito na, mga besh, dahil ito ang malaki. Tara, umpisahan na natin. So mga besh, ang ginawa nila, ginkat lang nila dito. I-cut natin. Ayan. May liso siya. Tanggalin natin. Ang laki nito, mga besh, oh. Ayan. So, hugasan natin ang loob niya. Okay, dahil hugas na yan, mga besh, magtimpla tayo ng kape. Dahil wala naman tayong coffee maker dito, mga besh, dito ko na lang anuhin. Magpakulo na lang ako ng tubig, mga besh, at ilagay natin ang kape. Kailangan talaga, mga besh, kulong-kulo para malasahan natin ang lasa ng bell pepper pag nasa loob na ang kape natin. First time ko magkape ng Kopiko. So, first time ko talaga. Tama na ba to? Ayan. Wow! Sa bango pa lang, panalo na talaga. Haluin lang natin. Ayan, sobrang init siya, mga besh. Parang nasa impyerno. Ayan, okay na yan. At saka, ibuhos natin dito. Wow! Ang dami, mga besh. Oh, may sobra pa siya. Tapos, takipan natin. O, di ba ang ganda? <laughs> Dali, dali. Not even ang takip niya. Ayan, ganyan siya. So, para social tayo, mga besh, kailangan maging social tayo. Ilagay natin dito sa maliit na plato. Obserbahan natin ng mga 1 to 2 minutes. So, ito na, mga besh, ang ating kape. So, excited na ba kayo na matikman ko or matikman ninyo? Actually, hindi naman kayo makatikim eh. Ako naman makatikim. Kung ano ba talaga ang lasa dito sa loob. Well, ito na, mga besh. Buksan natin. Charan! Social, di ba? Patikim nga. Mga besh. Ang sarap. Amoy Kopiko, sarap Kopiko. Wala naman yung ano, hindi naman ano yung lasa, hindi naman napunta doon sa may Kopiko ang lasa. Pareho lang naman, mga besh. Siyempre, yun lang, may kaarte-artihan lang siya. Ganyan. Ayan, kaarte-artihan lang siya. Pero actually, ang lasa, mga besh, the same. Wala. Walang may pinagbabago. Kopiko pa rin. Ganun pa rin. Walang may pinagbabago. <laughs> Thanks for watching. Bye!